So yan, nandito na tayo sa Balintawak. Alas 8, ngayon ang iglesia. Oh. Iglesia ni Manalo. Balintawak na tayo. Paliliparin natin itong ibon. So kawawa naman siya. Kailangan niya makabalik sa Nueva Ecija ng mabilis. Mabilis lang dapat ang pagbalik niya. So buti walang masyadong nadaan dito. Ano siya. So okay lang, sana hindi siya sumerga dito. Hindi siya sumerga sa mga wire. Dumiretso siya. So medyo ito magandang location. Ah, dito maganda. Dito ang magandang location niya. Para paglipad niya, o ganun. So ayan. Nagmamapping na siya. 07, bumalik ka. Bumalik ka sa atin. Ayan na, nagmamapping na siya. So sana lang makabalik siya. So bibigyan natin siya ng isa pang minuto. Pag gumalaw-galaw na siya, pwede na siyang lumipad. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan. So ito, malapit na siyang lumipad. Ayan yung lugar natin. Medyo abandonado na tong tulay. Pangit na. Alright, nagwawala na siya. Pwede na to. Hindi na daw siya hilo. Pwede na siya makabalik. Nagtingin-tingin na siya, oh. Pwede na makabalik to. Papakawalan na natin. Ayan, tumitingin na siya, oh. Kailan ba ako babalik? Kailan ba ako aalis? Sabi niya, medyo malayo-layo to. 103 kilometers. So, tignan na natin. Baka mahulog pa. So, ayan. So, papakawalan na natin siya. Yun na, lumipad na siya. Pumunta siya sa may ano. Ay, naku, sana hindi mo sumerga. Pumunta siya doon, oh. Layo na, oh. Ayun na siya, oh.
Lumikot oh. Bahala kayo mag-traffic kayo. Yun na siya. Lumayo na siya. Hindi natin alam, nandun na siya, banda ron. So, we don't know how he will get out of here. So, wala na. Ayan po. Ayan po ang ating kalikasan. Napakaganda ng kalikasan natin. So, wala na. Papaabangan na lang natin siya kay Mrs. Kung nandun na siya. Mamaya, siguro mga 9 or 10, nandun na siya. So, umikot yung ating ibon. So, yun guys. Papabidyo na lang natin kay Mrs. yung pag-arrive niya.
Pagod siya, kawawa naman. Kawawa naman.